Inimpound ng Land Transportation Office ang humigit kumulang na 30 luxury cars na nakitaan ng iba't ibang paglabag. Ang malala rito, napag-alaman na karamihan pa sa mga ito ay hindi rehistrado at wala rin umanong lisensya ang mga nagmamaneho. Alamin ang buong detalye ng balita sa report ni Sheena Torno.
Mga mamahalin at magagarang sasakyan gaya ng Ford Mustang, Mercedes-Benz, Range Rover at BMW ang hawak ngayon ng Land Transportation Office. Ilan lamang ito sa nasa 30 luxury cars na nasabat ng ahensya sa isinagawang operasyon nitong Sabado at Linggo. Nahuli ang mga sasakyang ito sa iba't ibang lugar sa Metro Manila matapos makitaan ng mga paglabag ng ahensya.
Ang karamihan po ng mga violation, kung magtataka kayo, ang mahal-mahal na sasakyan, walang rehistro. Pangalawa, walang driver's license ang karamihan. Kaya po talagang ini-impound. May Jaguar, may Range Rover. Nagulat din ako sa dami.
Bukod pa rito, sinisilip na rin ng LTO ang tatlo pa sa halos 30 luxury cars na pinaghihinalaang galing sa smuggling. Aminadong LTO na ang malaking bilang na ito ng mga nahuling mamahaling sasakyan ay dahil na rin sa hindi na ipatutupad ng maayos ang batas. Nagkakaroon kasi umano ng agam-agam ang mga otoridad sa paghuli sa mga nagmamaneho nito.
Kasi karamihan nga ng mga enforcer, pagka pinara mo yung mga luxury vehicle, syempre, iba yung pag mapara mo luxury vehicle, minsan politiko o minsan mataas ang katungkulan sa gobyerno, na-intimidate sa totoo lang. Pero hindi kasi yun ang basihan eh. Dapat nating iparehistro. Kasi oras na ma-involve sa aksidente din yan at hindi yan nakarehistro, talo rin sila. Sila rin ang napeperwisyo.
Paglilinaw pa ng LTO, hindi ito konektado sa isyu ng flood control projects. Matagal na raw kasama sa mandato ng ahensya ang ganitong operasyon, ngunit nagkakaroon lamang ng problema sa implementasyon. Bukod sa luxury cars, may mga ordinaryong sasakyan gaya ng mga van, SUV at iba pang mga na-impound dahil na rin sa iba pang mga paglabag. Wala umanong politiko o kilalang personalidad na nagmamay-ari ng mga nasabat na luxury cars. Karamihan ay pagmamay-ari ng mga foreign nationals. Makikipag-ugnayan ng LTO sa Bureau of Customs upang beripikahin ang mga detalye ng mga nahuling sasakyan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, SMNI News.